Unang Pagbasa Pagbasa mula sa Aklat ng Levitiko Sinabi ng Panginoon kay Moises, Sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, Magpakabanal kayo, sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw, manlilim lang o magsisinumaling. Huwag din kayo manunumpa sa aking pangalan ng walang katutuhanan pagkat iyon ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ng inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinapagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bini at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos. Ako ang Panginoon. Kuhod kayong hahatol ng walang kataruman upang pagbigyan ng mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasirang puri ng inyong kapwa ni sa saksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Espiritong Bumubuhay Ang Salita ng May Kapal ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Iyaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng talino sa pahat ng kaisipan. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Ang tuntuning ibinigay ng poon ay wastong utos. Liligaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos. Pangunawa ng isipan niya ang bungang idudulot. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Yaong paggalang sa puon ay marapat at mabuti. Isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya ay matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Naway itong salita ko at ang aking kaisipan. Sa iyo ay makalugod, Panginoon ko't lungan. O ikaw na kublihan kung ang dulot ay kaligtasan. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Awit pambungad sa mabuting balita na panahong marapat, panahon ng pagliligtas, araw ngayon ng pagtawag upang makamit ang habag ng Panginoong matapat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Doong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Darating ang anak ng tao bilang hari kasama ang lahat ng anghel at lunuklok sa kanyang marinal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod bukuli niya tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, Hali kayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyong mula pa ng likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang may at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilango at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, Kailan po namin kayo nakitang nagutom at amin pinakain o nauhaw at amin pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at amin pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at amin dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo. Nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasapoy na di mamamatay na inihanda para sa jablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy Ako'y nawala ng may suot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, Kailan po namin kayo nakitang nagutom? Nauhaw, naging dayuhan, nawala ng may suot, may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran at sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo. Nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.